kita Hello guys, na ako Mare. plato. Ito nga ang mga lawang mm. Oh. <laughs> mm. Atay. Atay. Lagi marine. Atay. Kana mm. very good guys. Oh. Ay magutom ta oh, guys. Oh, day. guys. <laughs> Atoy <paminta>, guys. <laughs> Wala ni marine. At ni ni sila guys. Family okay, ni sila kan nagpink uh

Wala na luha, guys. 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 Okay, okay, guys. sa guys. <laughs> kayo, guys. lantau pelaman guys lami na jud lami na jud kayo guys mas lami oh. gini guys um. <laughs> anak, anak guys man. ayo siapa guys oh tada kay ni utong kay ni sa guys mm. utong kay guys punya <laughs> <laughs> butangan ni ngatu oh mana dewi guys <laughs> Magbutang na tayo. guys, amuang kinakusgan. Hindi <laughs> ka <laughs> siya <laughs> mo ato pa. darang doha kay Zon, guys. Darang oh doha kay Zon. Oo. Guys, Guys.